Panalangin ng taong nagdaranas ng hirap. Yahweh, huwag mo po akong kagalitan, o kung galit ka may, huwag mo pong parusahan. Ang iyong palaso'y tumama sa akin, at iyong mga kamay hinampas sa akin. Ako'y nilalagnat dahil sa iyong galit, dahil sa sala ko ako'y nagkasakit. Ako'y nalulunod sa taglay kong sala, sa dinami-rami ay para ng baha. Mabigat na lubha itong aking dala. Malabis ang paglala nitong aking sugat, dahil ginawa ko ang hindi nararapat. Wasak at guba na ang aking katawan, sa buong maghapoy puspos ng kalungkutan. Dumapong lagnat ko'y apoy na sa init, lumulubhang lalo ang taglay kong sakit. Ako'y nangihina at nanlulupaypay, puso'y dumaraing sa sakit na taglay. O Yahweh, hangad ko'y ika'y iyong nababatid. Ang mga daing ko'y iyong dinirinig. Ang aking puso ay mabilis ang tibok, ang taglay kong lakas, pumapanaw na halos. Ningning ng mata ko'y pawa ng nauubos. Mga kaibigat, mga kapitbahay ay nagsisilayo, ayaw nang dumalaw dahil sa sugat ko sa aking katawan. Lumalayo pati aking sambahayan. Silang nagnanais na ako'y patayin, nag-umang ng bitag upang ako'y dakpin. Ang may bantang sa akin, ako'y saktan at wasakin, maghapon kong sila'y mag-abang sa akin. Para akong bingi na di makarinig, at para ring pipi na di makaimik. Sa pagsasanggalang ay walang masabi, walang marinig katulad ng isang bingi. Ngunit sa iyo, Yahweh, ako'y may tiwala, aking Diyos, ika'y tiyak na tutugon. Aking panalangin iyong pakinggan, itong mga hambog huwag mong hayaan. Sa aking kabiguan sila magtawanan, sa pakiramdam ko ako'y nabubuwal, mahapdit makirot ang aking katawan.
Aking ihahayag ang kasalanan ko, mga kasalanan sa aking gumugulo. Mga kaaway ko'y malakas, masigla, wala mang dahilan namumuhi sila. Ang ganting masama ang sukli sa akin dahil sa hangad kong buhay ko'y tuwirin. Panginoong Yahweh, huwag akong iwan. Maawaing Diyos, huwag akong layuan. Aking Panginoon, aking kaligtasan. Iyo ngang dalian, ako ay tulungan.